Mga kabayan, magandang hapon. Isang mababa at uh, medyo mataas. Ngayon, ka kabayan, karatapos na ng ulan. Habang tayo tinatawalan ng aso. <laughs> Ngayon, ito po yung ating mga gamit, kabayan. Bilang sa mga akit ng nyog. Kapag maulan, no, uh, ito po dapat ang gamit, labtik. Mga kabayan. Kasi kapag hindi maulan, stainless lang. At uh, depende sa inyong design kung anong klase. Kung paano nyo po didiskartehan ng pagbaba ng uh, buko.
Kabayan, nakauwi na. Ito ang ating gamit, Labtech. Ito kabayan ang aking style. Magkasama ang karet tsaka lagari at uh, panlinis mismo ng anyog, kabayan. At hook. Ito, patuyo tayo. At uh, ito ating lubid at uh, naka-spike kabayan. Paano tanggalin yung spike? Yan. Madali lang yan. Pwede ko malagay ng goma dito. O, ako kasi kabayan, ako'y nadala eh. Goma nilagay ko at di ko na malayan na yung goma eh pumiglas kabayan. Ang hirap sa taas. Hindi na po siya nagalak at uh, napakahirap bumaba. Kaya nangyari kabayan, masigurado na ako mismong tatluhan. No? At uh, di masakit, hindi rin uh, masyadong maluwag, tama lang. Spike. Yan. Ganun sa kabila. Yan ang mismong trabaho ng mangbubuko kabayan. Yan. Ito yung pani, uh, panali sa kadena ng aso. Yan. Spike. Nakakalakad po yung kabayan. Yan, nakakalakad yan ha. Malayo ang agwat niyan. Pero ang mismong pagbago yan, mga dito po yung kabayan ang talas niyan. Kapudpud na eh. At syempre, bota. Meron po tayong panapin sa mismong uh, paa kabayan. Yan. Eh dahil maulan, basa. Kapatuyo tayo ng gamit. Dalawa lang ang aking panapin. Isa yung panapin na mahaba, tsaka ito. Tapos medyas ko, bilangin niyo po, isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, apat na medyas. Bota ko ay uh, hindi rin masakit, hindi rin maluwag. Tama-tama lang kabayan sa pang-apat na medyas. Para hindi paltos ang paa sa trabaho. Ganun din po yung kabila. Lakas ng hangin. Kabayan, kape tayo habang umuulan. Oh, lakas ng hangin. Nandun yung payong oh. Hmm. <laughs> Wala na. Maulan sa Taiwan ngayon. Ito pang oras natin kabayan. Same time, Philippines. Yan oh.
five thirty. Oh, kape ah. Oh, po. <laughs> Ano na ngayon? Hindi ngayon seventeen kabayan. Ngayon po ay araw ng uh, Friday, July eighteen tayo. Oh. May akong taon na. Yan. July eighteen. At ngayong hapon ay nilipat ko dito sa kwarto kabayan na diyan tayo nagpapatuyo ng mga gamit. Yan, labtik, panapin sa paa. Tapos eh, lubid, spike, mga bota, sombrero, at nagpapatuyo tayo ng medyas kabayan. Ayan. O dahil manggubo ko. Ano eh? Oh, tensya, oh, siya eh, may konsi. Tensya, tensya. Hmm. Hmm. Kabayan, katapos na kumain, uh, seven fifty-four P M Yan ang ating ginagawa ngayon. <laughs> Pinapatay ko yung mga lamok-lamok dito sa kwarto. At ayan, may saranggola. Ayan, may gitara. Mga kabayan. At uh, muni-muni lang, maya-maya, naantok na rin. Kailangan mismong buhay na mangbubuko kabayan. Ngayong uh, July eighteen, araw ng Friday, twenty twenty-five. Ngayon kabayan, eh, sa, salamat sa inyo sa panood pa ng aking uh, vlog ngayon. Mangbubuko sa Taiwan kabayan.